Curious ka ba kung ano talaga ang tumatakbo sa isipan ng mga taong introvert? Sa video na to ay aalamin natin ang mga katotohanan tungkol sa buhay ng mga introvert na ayaw nilang aminin. Isang raw at honest look sa mga hamon at kontradiksyon na tumutukoy sa kanilang mundo. Mula sa kanilang lihim na pananabik para sa koneksyon hanggang sa labis na pag-iisip na nagpapanatili sa kanilang gising sa gabi, ang mga katotohanan ito ang nagpapakita ng mga natatanging pakikibaka na kinakaharap ng mga introvert habang nagnanavigate sa isang lipunang binuo para sa mga extrovert. Narito ang mga brutal na katotohanan sa buhay ng mga introvert na ayaw nilang aminin. Number 1. Hinahangad nila ang koneksyon sa kabila ng pag-iwas dito. Para sa mga introvert, ang pag-iisa ay isang santuario na nagpapahintulot sa kanila na muling mag-recharge at magmuni-muni. Gayunpaman, ang kanilang malalim na pangangailangan para sa makabuluhang mga koneksyon ay madalas na sumasalungat sa kanilang pagkahilig na umatras. Hinahangad nila ang mga relasyon na tunay, matalik at walang kababawan. Ngunit ang emosyonal na enerhiya na kinakailangan upang mapangalagaan ang mga relasyon na ito ay maaaring maging overwhelming. Ang panloob na conflict na ito ay madalas na nagiiwan sa kanila sa isang cycle ng pananabik para sa pagiging malapit ngunit umaatras pabalik kapag ang mga hinihingi ng koneksyon ay nagiging labis. Ang pagnanavigate sa maselang balanseng ito sa pagitan ng pag-iisa at koneksyon ay isang palaging hamon. At kapag hindi natugunan, maaari itong magsulong ng damdamin na nakahiwalay o kahit na paninisi sa sarili. Number 2, nag-overthink sila sa mga social interactions. Para sa mga introvert, ang pakikipag-ugnayan sa lipunan ay hindi basta-basta natatapos kapag natapos na ang pag-uusap. Madalas nire-replay ng mga introvert ang mga ito sa kanilang isip. Sinusuri nila ang bawat salita, tono at ekspresyon upang maunawaan kung may nasabi o may nagawa ba silang mali. Ang tendensiyang ito na mag-overanalyze ay maaaring magpalaki sa maliliit na pagkakamali na nagpapalakas ng kanilang pakiramdam ng self-conscious. Kahit na sa mga positibong pakikipag-ugnayan, ang mental na pagkapagod mula sa sobrang pag-iisip na ito ay maaaring magdulot ng pinsala na nag-iiwan sa kanila na mag-alinlangan na makisali sa lipunan. Sa paglipas ng panahon, ang pattern na ito ay lumilikha ng isang pakiramdam ng pangamba sa mga pakikipag-ugnayan sa hinaharap na nagdaragdag sa kanilang takot sa mga maling hakbang sa lipunan. Number 3, mas madalas silang hindi naiintindihan kaysa sa na-realize nila. Ang mga introvert na likas na reserved ng mga tao ay kadalasang humahantong sa mga maling paghuhusga tungkol sa kanilang personalidad. Maaaring bigyang kahulugan ng iba ang kanilang tahimik na kilos bilang pagiging suplado o walang interes na lumilikha ng hadlang sa tunay na pag-unawa. Para sa mga introvert, ang pag-iisip ng pagpapaliwanag sa kanilang sarili ay hindi lamang nakakapagod, ngunit hindi rin ito produktibo dahil nag-aalala sila na maaaring lumalim lang ang hindi pagkakaunawaan.
Bilang resulta, madalas nilang pinipili ang katahimikan kaysa sa paglilinaw. Tinatanggap na ang misunderstanding ay paulit-ulit na bahagi ng kanilang mga pakikipag-ugnayan. Maaari nitong palalimin ang kanilang kagustuhan para sa pag-iisa dahil pakiramdam nila ang pagsisikap na kumonekta ay bihirang nasusuklian ng tunay na pag-unawa. Number 4, nahihirapan silang itakda ang kanilang mga boundaries. Ang mga introvert ay kadalasang pinahahalagahan ang harmony sa mga relasyon na maaaring gawing parang isang mapanganib na pakikipagsapalaran ang panggigiit ng kanilang mga hangganan. Sa kabila ng kanilang malalim na pangangailangan para sa personal na espasyo, maaari silang magsabi ng oo kahit gusto nilang sabihin ang hindi, sa takot na maaari nilang masaktan o mabigo ang iba. Ang pag-aatubili na ito na unahin ang kanilang kagalingan ay maaaring humantong sa labis na commitment o emosyonal na pagkahapo. Sa paglipas ng panahon, maaari nilang makilala ang epekto nito sa kanilang mental health. Ngunit ang pagsira sa ganitong pag-uugali ay nananatiling isang mahirap na laban. Ang pagtatatag at pagpapanatili ng mga hangganan ay napakahalaga. Bagamat ito ay mapaghamong kasanayan, dapat nila itong linangin para sa kanilang kapakanan. Number 5, minsan pakiramdam nila ay hindi sila napapansin. Sa mga grupo, kadalasang mas gusto ng mga introvert na mag-obserba sa halip na makilahok. Kontento na sa pagbibigay pansin sa iba. Gayunpaman, ang kagustuhang ito para sa pananatili sa background ay maaaring humantong sa isang hindi sinasadyang kahihinatnan, ang pakiramdam na hindi napapansin. Bagamat hindi nila gusto ang atensyon para sa sarili nitong kapakanan, ang kakulangan ng pagkilala ay maaaring makasakit, lalo na kapag meron silang mahalagang kontribusyon na hindi napapansin. Ang invisibility na ito ay maaaring lumikha ng isang tahimik na pagkabigo na nag-iiwan sa kanila na nalilito sa pagitan ng pananatiling tapat sa kanilang personalidad o igigiit ang kanilang sarili upang makakuha ng pagkilala. Number 6, nahihirapan sila na humingi ng tulong. Ang pagiging independent ay isang pangunahing katangian ng mga introvert. Nagmumula sa kanilang kagustuhan para sa pag-asa sa sarili at pagsisiyasat sa sarili. Bagamat ang pagsasarili na ito ay madalas na nagsisilbing mabuti sa kanila, maaari itong maging hadlang kapag talagang kailangan na nila ng tulong. Ang paghingi ng suporta ay parang paglalantad ng kahinaan na pinaghirapan nilang protektahan, na ginagawa itong hindi komportable para sa kanila. Sa halip na humingi ng tulong, maaari silang magpumiglas ng tahimik na nagpapahaba sa kanilang mga paghihirap. Ang pag-aatubili na ito ay maaaring humantong sa mga hindi kinakailangang stress. Ngunit ang pagdaig dito ay kadalasang nangangailangan ng makabuluhang pagbabago sa kanilang pag-iisip tungkol sa kahinaan at pagtutulungan.
Number 7, tinatago nila ang mga emotional baggage. Para sa mga introvert, ang mga emosyonal na karanasan ay madalas na tumatakbo ng malalim, na nagiiwan ng pangmatagalang mga imprint sa kanilang pag-iisip. Ang kanilang pagiging mapanimdim ay nangangahulugan na muli nilang binibisita ang mga masasakit na alaala, sinusuri ang mga ito mula sa bawat anggulo para mas maunawaan ito. Bagamat ang pagsisiyasat sa sarili ay maaaring humantong sa personal na paglago, maaari din silang matrap dito sa isang cycle ng pagbabalik tanaw sa mga nakaraang sakit. Ang mga emotional baggage na ito ay mabigat na nakakaimpluwensya sa kanilang mga relasyon at sa kanilang mental health. Ang pag-alis sa mga pasaning ito ay isang nakakatakot na gawain dahil madalas nilang nararamdaman ang pangangailangan na ganap na iproseso ang bawat emosyon bago magpatuloy. Number 8, minsan sinasabotahe nila ang mga oportunidad. Ang comfort zone ng mga introvert ay isang lugar ng kaligtasan, ngunit maaari din itong maging isang hawla na naglilimita sa kanilang potensyal. Kung ito man ay pag-iwas sa mga kaganapan sa networking, paglaktaw sa mga pagkakataong mamuno, o pagtanggi sa mga imbitasyon sa mga social gatherings, ang pag-aatubili na lumabas ay maaaring magsabotahe sa kanila. Bagamat kinikilala nila ang halaga ng mga pagkakataong ito, ang discomfort na nararamdaman nila sa mga hindi pamilyar o mga high-pressure na sitwasyon ay madalas higit sa kanilang pagpayag na lumahok. Sa paglipas ng panahon, ang mga napalampas na pagkakataong ito ay maaaring humantong sa panghihinayang na lumilikha ng isang cycle ng pagdududa sa sarili na nagiging mas mahirap tanggalin. Number 9, madalas napapagod sila nang hindi alam kung bakit. Alam ng mga introvert na kailangan nila ng mag-isang oras para makapag-recharge. Ngunit hindi laging diretso ang pagtukoy kung kailan nila naaabot ang kanilang emosyonal o panlipunang limitasyon. Maaari nilang ipilit ang kanilang sarili na makihalubilo ng higit pa sa antas ng kanilang kaginhawaan. Hindi pinapansin ang mga banayad na palatandaan ng pagkapagod hanggang sila ay maupos. Ang biglaang pagkahapo na ito ay maaaring maging nakakalito habang nagpupumilit silang matukoy kung ano ang sanhi nito. Sa paglipas ng panahon, ang kawalan ng kamalayan sa sarili na ito ay maaaring humantong sa pagka-burnout. Nagbibigay diin sa kahalagahan ng pag-tune sa kanilang mga pangangailangan at proactive na pagtatakda ng mga limitasyon. At number 10, nais nila na maunawaan sila ng mga tao nang hindi nagpapaliwanag. Para sa mga introvert, ang perpektong mundo ay kung saan ang kanilang mga aksyon at kagustuhan ay nauunawaan ng walang mahabang paliwanag. Madalas nilang nararamdaman na ang kanilang pangangailangan para sa katahimikan, ang kanilang pag-ayaw sa mga small talks at ang kanilang kagustuhan sa lalim ay dapat na ipaliwanag. Kapag nabigo ang iba na maunawaan ang mga nuances na ito, lumilikha ito sa kanila ng pagkabigo at pakiramdam ng pagkadiskonekta. Ang pagsisikap na ipahayag ang kanilang panloob na mundo ay maaaring maging isang karagdagang pasanin, lalo na sa isang lipunan na madalas na inuuna ang mga extrovert na katangian.
Ang hindi natutugunan na pagnanais para sa intuitive na pag-unawa ang nagpapatibay sa kanilang pakiramdam ng pagiging iba at kung minsan ay hindi nauunawaan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na trabaho na perfect para sa mga Sigma introvert. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, "Oops, natumbok niyo po sir. Nasa unang hanay ako ng episode na to. Bagamat medyo delikado, mas kampante akong mag-work na mag-isa kaysa marami akong kasama. Need ko talaga ng privacy at peace of mind." Muli, marami pong salamat Sir AP sa magaganda niyong contents. Very inspiring as always. More blessings coming your way and stay safe. At shoutout din kay Ruel Iligan, Melvin Laida TV Ministry, kay Cathy, Chloe Burlongan, Nisel Shane Tumulak, Enano Leia, at kay Dakoy Koy Mixtrip. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pananatili habang tinatalakay ang 10 brutal na katotohanan tungkol sa buhay ng mga introvert. Tandaan, ang mga katotohanan ito ay hindi mga kahinaan. Ito ay mga natatanging hamon na humuhubog sa kanilang lalim, pagkamalikhain at katatagan. Kung nakarelate ka sa mga paghihirap na ito o natuto ka ng bago tungkol sa mga introvert, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa higit pang mga insights sa introvert na mundo. Ipaalam sa amin sa comment section kung aling katotohanan ang pinakasapul o kung paano ka nagne-navigate sa buhay bilang isang introvert na tao. Hanggang sa susunod, yakapin ang iyong tahimik na lakas at patuloy na umunlad sa iyong sariling mga natatanging paraan. Alam mo ba na may mga perfect na trabaho para sa mga Sigma introvert? Panoorin mo sa video na to.